So good morning, good morning mga ka biyaheros, biyaheras natin, ano? Kasalukuyan ay nandito na tayo sa uh, barko ng uh, Montenegro Shipping Lines. So yan, mag-walk around tayo ng kaunti. Hmm, mag-walk around tayo ha. Oh, ganun karami yung ating mga pangarga. Ayan oh. Oh, yan oh. Oh, yan oh. Oh, yan. Tapos mayroon pa din sa bubong. Oh. So ang ating destinasyon ay Lucena City. Yan. So shout out sa lahat ng tripulante ng uh, na, uh, tawag dito, Montenegro Shipping Lines. So, so yan yung ating traditional tricycle. So tingnan nyo. Oh, yung makina mga kabiyaheros, oh. Walang katagas-tagas yan. Yun nga lang, putok ang kanyang telescopic. So from uh, telescopic, pero ayos lang, talagang ganun na eh. Hmm. Ayan oh. Okay. So kasabay na rin ang pag-check up ng ating uh, tinitingnan din natin ang kalagayan ng ating sasakyan. Okay. Yan mga kabiyaheros, biyaheras. Walk around, walk around. So yan oh, malaking barko din ito. So ang daming mga sasakyan. Hmm? Ayun oh. Ayan oh. Oh, mayroon pa. Ayan. So, okay. Talagang loaded na loaded yung ating traditional tricycle. Oh? Kaya ang ating traditional tricycle ay huwag ninyong hamakin galing Mindanao papuntang Luzon yan. Oh. Oh. Sipag lang naman sa pagdadrive, sipag tiyaga, makakarating din. So Alas dose. Ito eh, parang alas dose treinta or alas dose beinte. Ganon. Nang nag-process kami ng kuha, nag-process ako ng uh, mga ano nito, bill of lading, pamasahe sa barko, yung passengers, P P A, tapos may isa pa, yung uh, sa kalikasan daw yun. Oh. Palusot na naman yan, oh. Ay, talaga lang. Ganun kaludid yan. Ganun kaludid yung ating tricycle. Oh. Oh, apat kaming ano niyan. Yung aking biyanan, aking asawa, at aking anak. At ako na rin siyempre na driver. Solo driving yan. Walang kapalit. Pero laban. Okay, shout out sa mga katropa natin sa Cantilan. So, Gerson, nandito na naman tayo sa Kuan. Paluson ang biyahe. Ah. Oh, Loloy. Shout out sa mga katropa natin dyan. Okay. Oh, malaki, oh. Laking ano pala nito. Malaking barko yan. Oh. Ano pangalan? Oh, yung oh. Hmm, sige. Lubos-lubosin na natin ito ng walk around. Hmm. Okay. Yan, oh. Ah, talagang taling-tali talaga. Uh. So ito nga pala ay uh, Lipata Port. No? Lipata Port, Surigao del Norte. Ah.
So hindi ko na nakuhanan talaga ang ano, pagpasok ko ng ating tricycle. Gawa nung wala tayong taga-video, wala tayong cameraman or, or ano man ang tawag dyan. Kaya diretso na sa loob ng barko. Yan. Dito na ako nag-video-video nung nakasakay na sa barko. Ah, di ba? Ganun ka natuloy din yung ating long drive. Long drive travel natin mga kabiyaheros-biyaheras natin. Ah. Yun nga lang ang ating traditional, ang ating dala. Ah, di ba? Ah, bakit? Masanay kasi ito at kompleto sa papel yung ating traditional tricycle. Okay? So yan. So hindi na ako akyat dun. Dito na lang ako sa tricycle at maya-maya ako'y tutulog na. So di ko lang alam kung anong oras ito uh, dadaong. Pero wari ko naman ay paalis na rin ito. Paalis na rin itong barkong ito. Oh. So tutulog na lang ako dyan sa tricycle. Total sila, pwede naman silang matulog habang nananakbo. Mahirap talaga ang driver. Hindi ka naman pwedeng habang nananakbo ay natutulog ka. Oh, diba? Kailangan talaga drive. Magda-drive ako hang, hanggang Mindanao, papuntang Luzon. Oh. So, thank you nga pala sa lahat na mag-like, mag-share, mag-subscribe ng ating uh, YouTube channel. So, pang YouTube tong aking videos ngayon kay long long form videos yung ating kuan, pang YouTube ito. Alfred Ohao T V Vlogs. No? Thank you. So yan, nakakasakay na naman, oh. Paanim na nasakay ng barko yan, mga kabiyaheros natin. Paanim na. Mm.
Anim na beses nang nagpabalik-balik sa Luzon yung ating traditional tricycle. So yung ano nga pala natin, nag-start tayo ng uh, nananakbo doon sa <clears throat> barangay uh, Kabas, ah, Parang. Yan. O yan. Nag-start tayo ng pananakbo doon ay alas otso uh, imedya ng gabi. Okay, nag-start tayo ng pagbiyahe. Yan. So dumating kami dito talaga sa lugar ng Surigao Port, dito sa Lilo, uh, ano, Lipata Port is alas dose uh, treinta ng uh, ito, nung gabing ito, nung umagang ito, dahil umaga na, alas dose treinta. Dahil nag-stop over kami doon sa lugar ng Badas. So nag-stop over tayo dyan. So okay. So bumili tayo ng tubig na may inom. Hmm. So yung ating mga videos, no, walang edit-edit. Kung ano yung naririnig ninyong audio, yun talaga yan. Dahil hindi ako nag-i-edit talaga ng aking mga ano, original. Hmm. O, may mga pasahero pa. Hmm. Mm-hmm. So kung ano man yung nahagip na ating video, yun yun talaga. Hmm. Pati kamay ko yun nahagip. O yun yung mga passenger na paakyat. So malamang sa malamang ay paluson din sila. Kagaya rin namin, paluson. Okay. So patnubayan mo ang aming mga paglalakbay, Lord. <clears throat> Kayo po lagi ang manguna sa amin. So antabayanan nyo pa mga ka-idol natin, mga kalodis natin dyan, ano? Antabayanan pa ninyo yung ating mga i-upload pa na mga video.
Okay. So, thank you ng marami. Don't forget to like, share, and hit the uh, notification bell para lagi kayong updated sa ating mga i-upload na video, no? Maraming salamat sa inyong mga pagtangkilik sa ating YouTube channel. Okay, ganun na rin sa ating Facebook page at ating Facebook account, Alfred Ohao T V Vlogs. Yan. Okay. So hanggang dito na lang. Bye-bye. God bless and to God be the glory. Ah.